Hello guys, ito yung aking ano, oh, see? Malaki na, lumaki na sila. Tapos, ayan ang ano ko, oh. Kaya lang yung ano ko, oh, kalabasa, namamatay yung bunga. Hindi natutuloy, hindi tumutuloy. Ano? Hindi tumutuloy yung aking bungang kalabasa. Pati upo, hindi na tumutuloy. Bakit kaya?
Mommy, what is it, Vimeo? What is it, Vimeo? What is a Vimeo?
Okay. Ayan. Ayan ang aking ano, iba. Hindi siya natutuloy. Hindi tumutuloy. Tapos ito, chicharo.
Ang daming bunga na naman to.
Ang daming bunga na naman yung chicharo.
Chicharo, chicharo.
Ayan yung ano ko.
Chicharo, chicharo.
Ayan, oh. Ang aking kalabasa at upo.
Chicharo, chicharo, chicharo. Ang dami-dami bata.
Mommy, what are you? Mommy, what are you?
Ayaw tumuloy yung bunga.
Mommy,
Ayan.
Halika dito, oh. Laruin mo si Mika. Mikael.
Tapos ito yung aking okra. Malaki na din. Kaya lang anong oras na. Ayan yung okra. Sili. Talong, wala pa ring bunga. Ayan yung sili ko. Ayan guys. Ayan guys ang aking ano. August na. Mag-o-August na. Next week wala pa rin. Ayan guys. Tapos ito pa. Ayan pa. Aking oh, beans. Ayan yung beans. Wala pa rin bunga. Puro bulaklak yung beans ko. Oh. Ayan. Ayan yung mga ano ko. Ito yung Wala pa din. Oh, ito, meron pang maliit na ito. Yung sitaw. Namumulaklak na rin sila. Ayan. Ayan yung ano. Oh, may ano na rin to, oh. Ayan, oh. Oh, ito yung ano, mabunga na yun, maliit. Ayan pala yung maliit. Ito pa. Ayan, guys. Tapos yung kamatis ko. Yan lang. Ang tagal nilang mag-ano. Itong beans, wala pa. Puro bulaklak. Sana magbunga na rin sila. Ayan, guys. Hindi ko alam yung ano. Ito, mahaba yung ano niya. Ayan, guys. Ang aking munting hardin. Ayan na. Yan. Ayan ang aking munting hardin. Ang munti kong hardin. Ay, ay, nainaku naku naman. Anak ko naku naman. Oh. Ay. Okay. Ano? Ha? Ayan. Okay, guys. Thank you for watching. <laughs> Bye-bye. Thank you for watching, guys. Bye-bye.